Night, Mommy.
Good night, anak. I love you. Love you. Aakyat ka na, ha? Love you. Liam! Ano yan? Akala ko ba good night na? Ano na naman yan? Ano na naman yan? Tigilan mo, ano na naman yan? Patingin ako niyan. Huwag ka magmadali. What's that? What's that? What's that? What's that? What's that? Patingin ako niyan. Tignan mo, may dala-dala ka na naman. Oh. What's that, anak? Aba, meron pang kisses. Tigilan mo, isang balot pa yan. Saan mo kinuha yan?
Sa ref.
Sa ref, di ba sabi mo nag-good night ka na? Bakit ka may dala niyan? Tigilan mo yan, ha? Akin na yan, akin na yan.
Ayaw, ayaw!
Di ba mag-i-sleep na? Tatakasan mo pa ako kung di pa nahulog yun. Tigilan mo yan, akin na yan.
Ayaw! Mami, sorry, baka ma-hungry ako sa bed.
Anong sorry? Baka ma-hungry ka sa bed.
Mami, Open.
Paluin kita dyan, tigilan mo. Tigilan mo, mag-i-sleep.
Please.
Please, please ka pa. Tigilan mo.
Mami, gusto ko po. May bili.
Tigilan mo. Tigilan mo yan. Tigilan mo yan. Matutulog na.